Cash withdrawal, continue. Then M O P. Pindutin ko na yung M O P. Meron siyang one hundred dito guys. Yan. Hindi ba? Take card. Kunin mo na yung ano dito. Yan. Yan, nandito na.
What's up guys? Nandito ako ngayon sa Grand Emperor at dito ako mag-withdraw ng pera.
Tatlong A T M yung uh, nandito sa Grand Emperor Hotel. Uh, pwede kang mag-withdraw dito sa Hang Seng, H S B C, then I C B C. Tatlong A T M nandito guys, yung Hang Seng Bank, H S B C, I C B C, dito sa Grand Emperor. Then uh, mag-withdraw ako ng ano dito sa Hang Seng Bank ng one hundred M O P kung uh, makaka-withdraw tayo ng one hundred bills dito. So ipapasok yung A T M dito at saka may nakalagay na notes dito. Please wait. Uh, nagpo-process yung ano natin, yung A T M na. Your card cannot be processed. Hindi na tinatanggap yung ano ko dito, yung card ko. So susubukan ko dito sa aking uh, mismong A T M na I C B C. Hindi ko alam kung bakit uh, hindi tinatanggap tong I C B C dito sa Hang Seng Bank. At uh, kung wala kang makita na hindi na pwede dito, pwede ka nang lilipat dito sa inyong uh, mismong bangko. So mag-withdraw ako ng one hundred dito. Bakit kaya hindi tinanggap? Uh, nagtataka ako. At uh, nandito na, pinasok ko na yung ano dito, A T M ko dito sa ano. Uh, pindutin ko na yung continue at uh, yung pin mo na dito. Enter. Then may mga option tayo dito guys, yung cash withdrawal, transfer, balance inquiry, then cash withdrawal tayo kasi one hundred M O P lang ang i-withdraw ko. Uh, Hong Kong at saka M O P. Pindutin ko yung M O P, then uh, ang available yung five hundred lang. So nag-iisip ako kung uh, mag-withdraw ba ako or i-cancel ko na lang. Eh, pwede ko nang i-cancel yung itong uh, option ko dito kasi one hundred lang ang gusto kong i-withdraw dito. Susubukan natin tong H C B C. Susubukan natin yung H C B C at uh, M O P. Notes are available. Tingnan natin kung maka-withdraw tayo ng one hundred dito. Try natin kung makaka-withdraw tayo ng one hundred. Itong uh, one five. Cancel ko na. Hindi ako naka-withdraw ng ano dito sa Grand Emperor ng one hundred at uh, doon ako magwi-withdraw ng uh, one hundred bills dito sa mismong I C B C dahil ang available ay uh, five hundred notes. Titignan ko dito kung may one hundred note dito sa I C B C na mismo. So ma'am, nandito yung main branch ng I C B C. Kung mapapansin mo yung Yuyaohan, makikita mo tong I C B C Bank dito. Nandito tayo magwi-withdraw uh, sa mga apat na A T M dito.
Dito ka pwedeng mag-deposit ng ano pala, ng uh, pera kung gusto mong mag-withdraw dito. Subukan natin dito kung may one hundred bills dito. R M B one hundred cash withdrawal. Continue. Enter. Cash withdrawal natin. Transfer balance inquiry, credit card payment. Then cash withdrawal as usual. Then M O P. Pindutin ko na yung M O P. Meron siyang one hundred dito guys. Yan. So mag-withdraw tayo ng one hundred lang. Ganun lang kasimple. Yan, one hundred. Then uh, pindutin mo na yung enter dito. Basic lang. Kunin mo na yung A T M mo dito. So tumunog na yung A T M, di ba? Then dito na mo kukunin yung pera. Yan, take card. Kunin mo na yung ano dito. Yan. Yan, nandito na yung one hundred M O P dito sa mismong I C B C Bank dito. Yan, makikita mo yung I C B C Bank dito. Thank you.